Hello YouTube! Welcome back to our channel. Today nga pala ay tayo magbabike. And now tayo nasa McDo lang din sa may Lipa at tayo nag-almusal. So hindi na rin ako nakapag-video sa may amin. Gawa ng ako'y pandalas na umalis. Eh pag ako nag-video pa, eh lalo magtatagal. Ako'y nag-uumagahan lang din sa McDo at ako'y hindi rin nakapag-umagahan sa amin. Tsaka para na din mamaya ay tayo may lakas. Gawa ng ang bala kong puntahan ay Tagaytay. So hindi ko pa alam kung saan tayo aahon, kung sa Sampaloc o kaya sa Blackwall. Hindi ko pa nadadaanan yung Blackwall. Ngayon muna ay tayo kakain ng ating almusal para tayo may lakas na umahon mamaya. And ganun lang kabilis. <laughs> Ganun lang tayo kabilis mag-umagahan. Nagdali-dali na din ako sa pagkain. At gawa ng ayaw ko masyadong abutin ng tanghali kapag naahon na doon. Tayo ngayon ay nadinig sa may Tanauan na. Yan. Nakalampas na tayo ng Sambat. Ngayon eh, umiinit na ng kaunti. Tayo ay nakaka 30 km na at saka alas 7 na. 7:11 AM. <laughs> Yan, tayo umahon lang na kaunti. Tayo nakalampas na ng Sambat. Yan ang munisipyo ng Tanauan. Nalampasan na natin. Yan. Tayo padjak muna at mamaya na lang ulit. Malubak. Ha. 46, 47, 48, 50. Panahin na natin nasa likod. Kasi may kantuhan dito eh, malabo. Meron mga nalabas. Yan, tama. <laughs> Yaw, ayos na. Pare, banayad na ng kaunting lusaw. Yeah, kaya wait lang.
Diretso, Tagaytay, Laurel, Talisay, tsaka Talik. Diretso lang. Dito yung Banyadero. Yan, kakaliwa ka. Pero hindi tayo sa pupunta. Hindi tayo. Lampas na pala tayo ng bayan ng Talisay. At rin naman ang Sungay. Yan, hindi yan kayo kakanan kung aahon kayo ng Sungay. Sa tingin ko hindi ko pa kaya ngayon. Kaya pas muna sa Sungay. Dini tayo sa mas mababa. Yan o, kitang-kita yung Tagaytay. Yan yung Tagaytay. Ayan kung kita dito sa camera. Ang taas. Bali, din naman mga boss, pag kumanan, are ang Sampaloc na tinatawag. Yan, pag inahon nyo yan, Sampaloc ang labas nyo sa may rotondang labas. Mukhang kaya pa natin mag-black wall ah. <laughs> Tuloy na natin, nandito na din naman. Yan na lang daan dito, ang puno. <laughs> Are mga boss, boundary na are, at are, welcome to Laurel na. 53 km mula amin. Narin na tayo sa boundary ng Laurel. 2 oras at 3 minuto akong pinadyak. Ang Tagaytay, tapos Twin Lakes. May araw, ibig sabihin diretso lang. 58 kilometers na nakakalipas at tayo nandun na sa 7-Eleven din sa may kanto ng bayan ng Laurel. Papasok din ng ano, ang Black Wall. Tayo muna ay magre-refill ng tubig at naubusan na ako ng tubig. Bali yun mga boss, pagkatapos kong bumili ng tubig, tsaka ako bumili din ng Choco Mucho para makain mamaya. Tsaka may baon din tayo ng biskwit. Dalawa pa yon. Ayan o. Kitang-kita nyo na agad. Bangin. <laughs> Yan, ating sinisimulan na ring Black Wall na rin. So titingnan natin kung hanggang saan natin kaya ring ahonin. Oh, ayan. Welcome Barangay as is.
Tayo ahon na. Sana tayo <laughs> di mga last. <laughs> Ayan na. 59 km, 2 and 2 hour and 20 minutes na tayo napadyak. Yan, mamaya na lang ulit pagka kita nyo na ang ahon. Ayan, kung makikita nyo mga boss, ay, ang ulap din sa Tagaytay. Gawa ng yan, taas na yun, Tagaytay na yan. Ay, kaulap, taas ka item. Baka doon ay naulan. Ay siya, outside tayo. Narinig na din naman tayo. Are, unang ahon yata, are. Mataas-taas na din, are. At kitang-kita ng kabilang bundok. Tsaka bangin. Salamat. <laughs> Ang bait nila, oh. Ride safe daw. <laughs> Kakamat yung aso. Ako, are yata. <laughs> Meron na tinatawag yata na black wall. Ikaw, are na nga. <laughs> Hindi na makakita ang dulo eh. Kaya kaya na walang babaan. Puta! <laughs> Pati yung van hirap umahon. Ayun kung aninag nyo. Pero mas malalim sa personal kaysa sa camera. Ayun o, ang baba na. Tapos, pakyat pa yan. <laughs> Matetegi tayo din eh. Ay, nakita-kita yung bundok.
Ayan, kahangin pa. Katarik, hindi na kaya eh. At nalaban ng pedal. Pawisan. Ayun, kung kaya nyo rin lusungin, ay hindi ko yan titestingin lusungin. Kahit ako'y bayarin ng pera. Pero yan, kita-kita nyo. Yun o, mga bundok-bundok na yung kabila. Masari din. Sariwang-sariwang hangin din eh. Yung nga lang yung malulula ka sa ahon. <laughs> At tayo pawisan-pawisan na. Yan ang ating bike. Partida naka light gear pa tayo. Okay talaga tayo mahina laang. Ganyan lang yun. <laughs> Hindi ko kaya kahunin. Kalati pa lang nga rin eh. Nakakadalawang liko pa lang tayo. Di ko rin nakita nung nagkaroon ng karera. Nung nakaraan, di yung mga nagtitigilan at nag-aakaya na. Yung maraming nagbike din eh. At talaga namang di nga matarik. <laughs> Nalaban na yung pedal. Eh baka ako'y mategi, eh malayo pang uwian. Nakaka 63. Nakaka 63 km pa lang tayo. Ayan. Pag masdan nyo lang. Para kung kayo pupunta din eh. Panigurado <laughs> kaya. Talaga di ko kaya re. Tayo nagpapahinga muna din eh. Machill-chill lang. At mamaya natin uli kakargahan pag may karga na. Tingnan natin kung ating kakayanin. Ayan. Ang hirap kuhanan ng buwelo. Try natin dito sa ano. Tamang-tama pala. Kaya ako bumili ng heel para may panlakad tayo ngayon. Tarik? Ano, mga nalalaglag yata dito ng ano eh. Mga bato-bato. Hindi kaya kuhaan ng buwelo eh. Babalik pa talikod. Gawang magki-clip in ka. Eh baka naman pag sinigsag ko, baka magdiretso ako pababa. Try natin dito, medyo mababa na. Yan. Uy, gogo!
Una ko talaga tinignan sapatos. Wala na, may gasgas na. Not for sale na mga boss. <laughs> Naangat na eh. <laughs> Memories. Kita nyo rin view mga boss. Ayan, nandun tayo kanina. Yan ay Talisay. Tapos yan. Tapos ang ganda ng view. Yan, yan ang ating <laughs> bike. Yan ang Taal. Yung kabila pa nun, yung loob nun, yung mismong Taal. Pero yun yung kadalasang nakikita natin kasi yun yung nakalagay sa picture na Taal. Pero hindi lang yan yung Taal. Nasa loob din niya mismo. And <laughs> yan ang nakuha. Yan ang nakuha <laughs> sa Blackwall. May remembrance na. Binebenta ko pa naman na re. O kaya sinuswap. Eh yun, wala na. Hindi ko na suswap. Bebe ko na lang. Para lang makita nyo yung view. Yan, daming puno-puno. Uy, naandar yung bike natin ah. Gusto magkawala. Ha? Medyo mainit na. Ay, ay sapatos. Butit mababaw lang ang gasgas. <laughs> Ka-fragile pa naman ang garni sa gasgas. Yung, lalo na yung gilid. Kita-kita siguro yung sa feed. Hindi ko pa nakikita eh. Na yung pagkasemblang. <laughs> Ramdam ko kasi umangat yung una. Yung parang dumulas. Siya yun. Ay, aalis na. Ayun na. Papareal lang naman. Tayo akyatin na natin. Yan, tara. Ha, hingal maigi. Bisit, may isa pa. Ay, wala dito. Kita ko ito. Beluhan natin. <laughs> Ah, may isa pa. Ano ba yan?
Beluhan na rin natin. Beluhan natin. Ba't hindi nauubos ang ahon din eh? <laughs> Ano, isa pa. Buwisit. Ayoko na po. Mga kapamilya, uuwi na po ako. Alilakad mga kapatid. Kitang-kita niyo yung view. Napakaganda. Pero yung ahon lang ay talaga mapapayak. Yan, last 3 to 4 na ahon. Inakay ko na, talagang hindi kaya. As in, maikli lang pero yung tarik niya, biglang tarik. Tapos walang buwelo. Eh, ang hirap nun, baka mamaya hindi tayo makauwi kapag pinilit pa natin. So ngayon, nire-reserve muna natin yung pang-uwi natin. Kasi, yan, tulad niyan, no. Paket pa uli yan. Hindi ko alam kung gaano niya kataas. Parang makulimlim na din eh. Itim na uli ang ulap. Kanina maliwanag na. Nangiitim na uli eh. Ano, kita-kita ninyo. Ang taas. Lamig ng hangin. Ramdam ko na yung lamig din eh. Pero yung pagod, mas ramdam na ramdam. <laughs> Katataas ng ahon. Tapos ito, mas naramdaman pa gana rin. Oh, malapit na yata ito eh. Update mga boss, yan. Narinig na tayo sa highway. Yan, nare pa Nasugbu, nare pa Tagaytay. Bale, pinag-iisipan ko pa kung ako'y magtatagaytay saglit. At malapit na lang naman din eh. Eh, baka magtagaytay muna ako at sisinsay lang ng kaunti. Yan. Ito, naka 66 km na tayo. Kaunti lang nadagdag kumpara sa kaninang 50 something lang. Ay, kaunti na dagdag pero pag sa taas doon ng elevation. Yan, 2 oras. Yan, magtatatlong oras. Kung tinira. Tsaka yan, 22.5.
Average 50 ang top. Kanina pa yan sa Tanauan. Yan. Doon sa pahuling ano, apat yata yun o limang ahon sa last. Inakay ko na. Talagang matitegi maaga. <laughs> Baka ako hindi makauwi kapag pinilit-pilit ko pa. Ay matigas din eh kahit naka-light gear tayo. Ay kaya yun, buti tayo na rin nila sa boundaryhan. At tayo magtatagaytay muna ng kaunti. Yan. Mukhang effective tong fender natin ha. <laughs> Kasi nung kinabit natin, saktong umuulan din sa Tagaytay. Lamig. Nakasilong muna tayo dito kung saan man tong lugar na rin. Sisilong lang magpapatila ng konti, magpipicture doon. Pagkatapos, sisibat na. Ganyan lang, kabilis. Ano? Slow. So, nandito yung power bank charger, panyo, kung ano-ano pa. Baka kung kala nyo, sa bike yon. Ito yung natunog-tunog kanina pag naahon. Ayan o. Medyo umiinit na. Pwede nang umuwi. Lang tayo din sa 7-Eleven at bibili ako ng tubig. Tubig lang naman. Ating mo lang sasalina ng gasolina ang ating tangke. Oh, madami pa. Sayang naman kung tatapon. Babawunin ko na lang, lalagay ko sa aking likod. Para hindi sayang. Yun, tayo pabadyak na uli. Mamaya na uli. Sa Fantasy World. Malapit na lang naman yan. Ayun, kitang kita. Ang ganda. Ayun, saan? Kitang kita din dito. Ay, putik, napapayit. <laughs> Municipality of Lemery. Welcome. Ayun, ang Fantasy.
Nandun na tayo ngayon sa <laughs> ano, Fantasy World sa Lemery. Ayan. Saglit lang naman na rin pagka galing Tagaytay. Ano talaga pinupuntahan niya. Tsaka nung unang beses kami nagtagaytay, din kami dumaan. Ganyan lang naman. Tahimik din at kahangin. Kitang kita niyo yung mga kastilyo doon. Tapos yan yung pixie natin. <laughs> Ang galing, hindi pa napaplat. <laughs> Parehas niyan inner tube. Parehas bago nung binili ko nung nakaraan. Tapos hindi pa rin napaplat ng yan. Wala pang patch. Ayan dyan. Okay naman. And wala pang aberya. Buti naman. Magdalhin din tayong ilaw. Tsaka meron din tayo sa rear. Nakalagay lang doon. Tsaka power bank. Nakacharge ngayon yung cellphone. And yun. Tayo papahangin muna din ng konti at papahinga. Pagkatapos nun ay sisibat na ulit. <laughs> 1:03 PM. Tapos nakaka 93 kilometers na tayo and 4 hours and 10 minutes na tayo nagbabike. 93.5 km. Mamaya na lang ulit. Nagre-reserve tayo ng lakas. Baka tayo ma-dead balls mamaya kung kailan pauwi na. Yan mga boss. After natin pumadyak ng pumadyak, tayo na din sa kanto. Yan. Papara ng Calaca. Ito, Palemer yan. Diyan tayo dadaan. Dito na tayo sa Taal. Yan. Nakaka 113 na tayo. Maglilimang oras tayo napadyak. Yan. Ang init din eh. Tapos hindi mahangin. Tsaka parang ulan. Banda dun. Sa paparon. Mukhang ulan. Yan. Konting-konting video-video lang. Para madaanan na din natin. Gawa ng baka mamaya ay dumiretso mo ng Batangas. Kasi may laro yata ngayon. Ahon. So yan. Yan yung bike. And tingnan natin kung kaya pang magbatangas. <laughs> Para lang makita nyo na rin yung Taal. Yan yung hagdan. Tapos doon yung mismong simbahan. Yan, dyan yung mga lumang bahay. Pag pumasok ka dyan, puro mga luma yung bahay dyan. Ang ganda.
Yan. Ito yung arko. Barangay Balisong. Ayan, so halos 10 to 12, 10 to 14 kilometers mula Taal papunta din sa venue sa Kalumala. Medyo malayo din. Yan. Masakit din pala tong school na to. Ha?
Yan na.
Yeah, tabi, tabi. Banantahan, meron palang MTB derby din eh. Kala ko pixie lang. Yan. Hindi ko tuloy pag pixie, banat agad.
Magkakasama na yan. Magkakateam yun dati.
Bali, pauwi na pala tayo ngayon. Tayo na may sumaysay lang ng konti din sa pakarera sa Kalumala. Eh, sakto din naman ang dating eh. Nagbabanata na. So, kumbaga nasa kalagitnaan na tayo. Yan, congrats sa mga nanalo. Hindi na din pala ako nakapag-record nung pauwi sa sobrang kalaspagan. Pero nung pauwi mga boss, eh, medyo malayo pa din. So mga 20 km ata mahigit mula Bauan pauwi sa amin din sa may Rosario. Ang masasabi ko lang din ay na-challenge din ako dun sa aking ride. Kahit na tayo solo, kahit tayo naka-fix eh talagang pinilit pa mag-black hole talaga. Sana sa sunod na punta natin ay may mga kasama na din tayo. And yun mga boss, maraming salamat ulit sa pag-support ninyo dito sa ating channel. And thank you sa panonood. Hanggang sa susunod ulit. Maraming salamat. Skid safe and peace.